Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, na may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanggalin hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't siyam na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo na ikatatalo mo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, na may singit na limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres bente singko ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pink kaya kang kuhanan ng oras na buenas. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, na may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, na may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos kinse ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pula at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, na may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka niya para malasin para matalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, na may singit na limampu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi. May nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay yellow, dahil kukuha sa iyo ng oras na swerte.
Libra, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit limampu't pitong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas diyes bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka, player, na may kay abangan magsalita at mahilig sa alak dahil bibigyan kanya ng ikatatalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso diyes ng umaga, may singit limampu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay purple, kukuha sa iyo ng swerte. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit na apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan ka niya ng kamalasan para matalo. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera. Gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay dilaw dahil pwede kang matalo ng mas mabilis. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera. Gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alauna kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't pitong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay yellow, dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan.